Yun guys, no, magre-reaction po tayo sa mga nangyayari ngayon, no, sa mundo ng boxing, sa trash talkan, sa hype, lalo na dito sa pagkatapos ng laban ni Astrolabio at ang dami pong mga issues na nangyayari, di ba? Dahil po dito sa pagbigay ng komento ng magkapatid na Casimero dahil sa pagkatalo ni Astrolabio, di ba? Alam nyo guys, pag hype, okay naman eh, wala naman problema sa hype. Pero pag nasobrahan sa hype, masama po yan. Di ba? Banat po sila ng banat, tira po sila ng tira kay Astrolabio, no? Kayo guys, yung mga nakapaligid eh kay Casimero, okay naman maging tanga-tangahan minsan, huwag nyo naman gawing bisyo. Di ba? Hinahype nyo ng hinahype, no? Pero di nyo alam, end of the day, ang maapektuhan, ang boxer si Casimero, si Jason wala mang bilang yan, di ba? Oh, ano bang bilang ni Jason? Isa pa to, no? Isa pa tong bobo to si Jason. Wala talagang utang na loob kay Sean Gibbons, no? Anong sabi niya? Two division world champion na ba si Casimero bago dumating si Sean Gibbons? Tingnan nyo, ang mga naniniwala dito, ito yung mga hindi sumusubaybay kay Casimero, no? O sa Argentina, sinong kasama doon? Ano, di ba si Sean Gibbons, yung laban sa China, yung rematch kay yung sa Thailander, sinong kasama? Si Sean Gibbons. Kaya yung mga naniniwala sa sinasabi ni Boy Bisa, ni Jason Casimero, yun yung mga taong nag-umpisa lang maging fans ni Casimero nung si Boy Bisa nanggulo na. Ang totoo, ang walang ambag dito sa karera ni Casimero, si Boy Bisa. Yan po yung totoo dyan. Tingnan nyo, hinahype ng hinahype si Astrolabio. O nare-real talk. Nung nare-real talk, umiiyak, di ba? Kaya guys, yung mga nagsasabi na binibenta yung laban ni Astrolabio, ingat-ingat po kayo. Ha? Baka po makasuhan kayo, di ba? O, eh, dahan-dahan lang po sa mga binibitawang salita, no? Okay lang mag-hype pero wag sobra. Di ba? Baka pag nalintikan kayo, baka hindi kayo pagtanggol ni Boy Bisa nyo. Ha? Yun na lang guys, yun lang yung reaction natin, no? Yung mga patuloy na nagtanga-tangahan ng mga fans ng mga Casimero Bros, patuloy nyo lang yan. Gawin nyo ng bisyo. <laughs>